Uh, yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat mga kabarangay. Uh, sa mga nalilito po hanggang sa kasalukuyan po ang uh, umiiral po na batas ay itong R A one two two three two. Tatakda po ang halalan sa November two, twenty twenty-six. At siyempre nga po, ayon nga po kay uh, Kags Boots, ano, para safe po. For sure ay talagang twenty twenty-six na po ang halalan. At bagamat sinasabi po natin na ang R A one two two three two ang uh, umiiral po na batas, eh dahil nakapetisyon nga po yan, uh, baka po yan ay madeklara na unconstitutional, so mamumove ka nga po yan mga kabarangay. At may uh, mga nagsasabi naman po na kung sakasakali na ito pong uh, R A one two two three two ay madeklara naman po na unconstitutional uh, dahil po sa ginawa po ng uh, Comelec ngayon na uh, sinuspindi po yung uh, pagpaparehistro uh, dahil nga po dito sa paggunita sa ating mga mahal sa buhay na yumao, ay baka po, ah, ito po, baka po ah, hilingin din ah, sakasakali po ng Comelec sa ah, November two, twenty twenty-six, ano po, na i-move ito. Yes po, ah, baka po i-move din ito sakasakaling ah, madeklara nga po na constitutional ang R A one two two three two. Inuulit ko nga, ah, <laughs> inuulit ko lang po, ano po, kung madideklara po na, ah, na kung madideklara po na constitutional itong R A one two two three two na nagtatakda ng halalan sa November two, twenty twenty-six, ay uh, may kapangyarihan po ang, ang, ang Comelec na i-move po ito ng kaunti. Yes po, uh, dahil sa nakita nating pangyayari, uh, iyan nga po, binigyang uh, daan ng uh, Comelec yung uh, atin pong tradisyon. Uh, ito nga pong November two All uh, Saints Day, mga kabarangay. So yan po mga kabarangay, at bilang paglilinaw po, ano, lilinawin lang po natin ang uh, nangingibabaw po o umiiral na batas ay ito pong R A one two two three two. Yes po, natakda ang uh, halalan sa November two, twenty twenty-six. At sinabi lamang po natin na maaari po na i-move ito sakasakali kahit po na ang R A one two two three two ay madeklara na constitutional. Uh, pwede pong humiling nga ang uh, uh, Comelec para i-move yan. Yes po, para nga po bigyang daan ito nga pong uh, All Souls Day. Uh, kagaya po ng uh, ginawa niya ngayon uh, dito po sa pag-suspend uh, niya uh, sa voter sa registration. At yan nga po, uh, lagi na isaisip po natin na uh, kahit po nakapetisyon itong R A one two two three two na ito ay wala pa rin pong uh, T R O, walang status quo ante-order. Ano po? At hanggang sa kasalukuyan po ay wala pa rin pong uh, desisyon itong uh, Supreme Court mga kabarangay. Kaya po talagang uh, Marami po yung mga nalilito. Pero para hindi nga po tayo malito, ang umiiral po na batas ay ito nga pong R A one two two three two mga kabarangay, at patuloy po tayo sa paghihintay kung ano <laughs> ang uh, magiging hatol po ng uh, Korte Suprema. Ang uh, hindi lamang po natin alam ay kung kailan, ano po, at kung ano po yung kanyang uh, ihahatol.